Kuya, yan rin ang nabalitaan namin. Tumakas daw kayo. Kanina nga ay may mga Kempeitai na nagtungo sa bahay ng mga Tanaka upang hanapin ka.
Inisip ko nang gagawin nila yan. Kaya nga naisip ko na magtungo rito. Dahil batid ko na kapag nais mo ako makita ay mahuhulaan mo na dito tayo maaaring magtagpo. At umaasa rin ako na hindi mo rin kami ipagkakanulo ni Mario, Hiroshi.
Hindi ako traidor na kaibigan, Eduardo. Kung wala akong pagpapahalaga sa ating pinagsamahan, hindi sana ay nagpakasal ako kay Teresita noon pa. Ngunit hindi ko ginawa yun, hindi ba? Sapagkat ipinaubaya ko siya sa iyo.
Ipagpaumanhin mo kung ako'y nagduda ng panandalian, Hiroshi. Mula nang dumating ang digmaan, walang ibang bumalot sa ating mga puso kundi duda at takot. Kaya sana kahit anong mangyari, panatilihin natin mas matimbang ang tiwala at pagpapahalaga sa isa't isa bilang magkakaibigan. Kahit magkaiba tayo ng paniniwala.
Makakaasa ka. Kayo.
Salamat. Ah, maaari bang bigyan niyo muna kami ng oras ni Teresita? Gusto ko lamang siya makausap.
Oo naman. Sa'yo?
Teresita, ipagpatawad mo kung hindi ako nakarating sa ating tagpuan.
Mahalaga sa akin, ligtas ka. Buhay ka. Yun lamang ang mahalaga sa akin, Eduardo.
Borromeo 姉妹が Eduardo de la Cruz の居場所知らない？そんなバカなことがあるか！
Ngunit nanggaling na rin sa kanila ang ating mga Kempeitai at ang mga Tanaka na ho ang nagpatunay na wala roon si...
Basta't hindi ako naniniwala na warang aram si Teresita at Adelina. Kung mga inutil kayo, Ako na ang aaram ng katotohanan.
Ang mga Hapones pa ang gumawa nito sa'yo.
Lahat kaming hinuli ay kanilang sinaktan.
Diyos ko. Kailangan mo magamot, Eduardo.
Hindi na. Ako nang bahala sa aking sarili. Tara na.
Ate, paumanhin. Kuya, paumanhin kung lumapit ako. Ngunit kanina ko pa ito iniisip. Si Tasyo, bakit hindi niyo siya kasama? Nasaan ang ating kaibigan?
Nabaril siya nung kami tumatakas. At hindi ko alam kung siya ba'y buhay pa o patay na.
Mapalad ka at nakarigtas ka, Pilipino. Ngunit tinitiyak ko na iba yung paghihirap ang iyong dadanasin dahil sa ginawa niyong pagtakas ni Eduardo de la Cruz.
Tignan na lamang ako paslangin!
Kaya ko! Ngunit magagamit pa kita laban sa iyong kaibigan.